Nasa kawilang linya po natin ang uh, tagapagsalita po ng Trade Union Congress of the Philippines, si Ginoong Carlos Miguel Oñate. Magandang tangali po, Sir uh, Carlos. Uh, welcome po muli sa DWI Channel 23, Sir. Magandang tangali din, Sir Drew. At maraming salamat po sa inyong imbitasyon at magandang tangali din po sa ating mga taga-subaybay. Opo, Sir. Uh, totoo po ba uh, talagang uh, nadidismaya at nababagala na kayo at yung ilang pa pong uh, grupo uh, dito po sa hakbang ng gobyerno do meron naman pong ginagawa na hakbang andiyan naman po ang ICI meron din pong mga hiwalay na aksyon ang uh, ombudsman inggil po dito sir Carlos Opo no ah, hindi lang mga manggagawa kundi pati mga negosyante na ano, nagkaisa do sa ni-release na open letter sa presidente nitong kahapon, linggo, dahil kami ay nadidismaya, hindi lamang doon sa napakalaking corruption na na-expose, no? ito yung pinakamalaki sa ating kasaysayan, kundi yung sa kabagalan na inabot na tayo ng tatlong buwan mula nung sinigaw ng Pangulo yung mahiya naman kayo, pero ni isa wala man lang tayong nakasuhan, wala mang nakulong, hanggang puro lang tayo listahan, pinangalanan, kung sino-sino. At nabanggit mo yung sa ICI. Mm. no? Yung ICI natin, although meron tayong ICI, yung letter I niya, Imbis na independent, naging isolated. <laughs> Nag-iimbestiga sila, nasa loob lang sila ng kwarto, eh mas madalas pa tayong makita ng ating mga taga-subaybay kaysa yung nangyayari dun sa sa investigasyon. At tandaan natin, pera ng taong bayan yung Kaya meron tayo dapat karapatan na malamang kung ano yung nangyayari doon. Uh, kung kaya't kami ay naglista ng limang panawagan mula both sa employers at sa labor sector, na bagamat kami, alam nyo naman, nagtatalo kami sa sweldo o endo, dito sa issue ng nakawan, no, ah uh, pinagsama na namin yung aming boses, nang sa gayon makarating naman sa Pangulo at magkaroon ng dagdag na urgency at kabilisan naman yung pagresolba dito sa issue ng korupsyon. Opo, Sir Carlos, do uh, ito po ay uh, nabanggit na po no sa ilang makailang uh, best naming uh, panayam sa ICI, particular po kay Attorney Brian Kitosaka yung kanila uh, executive director. Eh kailangan maging maingat, kailangan maging uh, ma ma maging mabusisi yung kanilang ginagawang investigasyon, hindi hindi ora-orada, hindi paspasan, hindi naman daw yan na kumbaga, uh, hindi naman daw ganun ka uh, bilis, ika, hindi naman parang candy yan na uh, madaling bilhin. Uh, anong uh, tugon ho ninyo rito, uh, sir? So po, naunawaan namin yung proseso. Gusto rin namin yung investigasyon nila magkaroon tayo ng airtight na kaso no? para hindi tayo muli, uh, natin 10, 15 years, 20 years na nakakulong yon uh, hiniling natin ang ending ang kanyang uh, hatol ay acquitted no? yan yung usually naging experience natin sa Pilipinas kaya kami ay wala kaming problema doon ang problema lang na, namin doon sa kapangyarihan at kung paano pinapalakad ng ICI yung kanilang mga investigasyon kailangan ito ay bukas Pangalawa, nananawagan din kami, certify as urgent na yung panukalang Yun. batas na magpapalakas dun sa ICI. Kung kinakailangan nila ng dagdag na resources, staff, yung kanilang content powers, yan ay dapat i-certify as urgent ng Pangulo yung batas that will strengthen yung ICI. Ang hindi lamang din talaga namin matatanggap, yung excuse na baka kasi magkaroon ng trial by publicity. Yun. Mas importante sa amin yung trial with sincerity yung trial with transparency kasi hindi namin maintindihan bakit yung mga House investigations, yung mga Senate investigations, kagaya nung Blue Senator Ping Lacson, uh -huh. yan no, lahat ay bukas naman eh. Mm. Di ba? Yan ay lahat bukas at mas gusto ng taong bayan, alam nila kung saan papunta ito, kusan saan yung direction na ito. Mm. At kami, no, nakalagay din dun sa aming statement, ang gusto namin, hindi yung mga maliliit na isda lamang, kundi yung pinakamalaking isda, yung mastermind sa likod ng istandalo na ito. Mm. Pero ila-livestream na raw po nila, Sir Carlo, pero ang ano diyan this week sana nga lang na suspend. So, kuntento na ho ba kayo doon, uh, i-live na naman daw nila. Ah, uh, yung amin po dinagdag doon kung ila live stream ay dapat paki bilisan lang po kasi sinabi nila na marami pa silang pag-usapang <laughs> rules, guidelines. Uh, Paki-bilis-bilisan lamang po no para hindi kasi hindi natin maiwasan yung mga kababayan natin magsuspek. Oh, mag kung hindi nila nakikita, baka sasabihin nila Baka yung letter C doon, baka cover up, ano na, whitewash, ano na bang nangyayari doon sa investigasyon natin. At yung pangalawa naming hiling na nakalagay doon sa aming panawagan, sana lahat ng mga isinabit na apidabit dokumento, sana maging publicly accessible para malaman din natin, hindi lamang yung kanilang mga sinabi doon sa pagdinig, hmm. kundi yung kanila rin mga isinabmit na ebidensya. Sino ba ang mga gusto nyo talagang managot dito? Uh, Sir Carlos sino-sinong mga partikular na opisyal, uh, let's say ma ma kung makukulong man or ma anumang uh, hatol sa kanila though, sino ba dapat ang uh, nakikita sa nakikita na inyo na most uh, most uh, guilty or uh, uh, dapat uh, mas uh, managot magsumagot uh, dito sa mga isyu na ito Opo, kami naman, nilerespeto namin yung ongoing, piso no, lang namin bilisan, yung ongoing na proseso ng investigasyon at prosecution. At kagaya ng sinasabi namin paulit-ulit, hindi kami nagbabanggit na ng sino sinong pangalan o pagtuturo. At mm. sinasabi namin, kusaan ang ituro ng ebidensya? Yan yeah. man po ay contractor, yan man ay government official, yan man ay politiko. Lahat po yan dapat makasuhan ay at makulong po. At ang hatol dapat, no, huwag natin nating kakalimutan, dapat hmm. sila po mahatulan na guilty. Ayaw natin yung katakot-takot ng ginawa natin taon-taon uh, na tapos acquitted sa ending. So parang oh, hindi tayo natututo. Eh. Parang nasayang lang ganun. Ipakita, oh, kaya kailangan natin ipakita sa ating taong bayan na kung kayo po ay magnakaw, lalo kaban ng bayan, kayo po ay makukulong talaga. No seryoso kayo ay eh, uh, makukulong magpakailan man. Oh, no. oh eto pa. Um, ano pong reaksyon nyo dito Sir Carlos sa statement po no ng uh, Secretary Vince Tison and uh, Palas na possible eh, sa Pasko or uh, bago magpasko ay may makulong na na mga sangkot dito sa flood control anomaly. Opo, yan ay wini-welcome namin yung good news na yan. Pero hindi ba pwedeng uh, bago matapos man lang yung November? Kasi alam naman natin na may mga ikinakasang ang pagkilos no, bago mag-November uh, 30. At uh, gusto namin, no, dapat by now ay magkaroon man na ng mga charges filed. At lalo yung mga whole departure orders ng ating mga uh, na pa para hindi na sila makatakas. Mm -hmm. po at gayon din, nanawagan din kami no, doon sa usapin ng pagbawi. Napaka-importante rin sa amin yon dahil pera natin yon ay agara ng i-freeze ang assets ng lahat ng involved dito sa corruption scandal na ito. Mm -hmm. Kung gayon, hindi na nila maililipat sa kanilang mga bank accounts kung saan saan yung kanilang ninakaw mula sa taong bayan. Yung mga pinaghahanap pa, yung mga hindi pa rin matunton, ah uh, Sir Carlos, dapat ba sa lalong madaling panahon mapauwi na kung sino man ang dapat na mapauwi para managot sa kanyang uh, uh, posibleng uh, pagkakasangkot nga? O, okay, kaysa po kami ng buong sambayanan na dapat yung matagal ng umuwi ay pauwiin na po. No? Yan ay magsisimula ho sa pagsasampa ng kaso na hanggang ngayon ho, eh, laging napapangako tayo eh, para tayo sa deadline. Next week, magpapail na. O, tapos darating na naman yung Preston, next week na naman daw, mariret yung paso. Paolo. Kaya, kaya kaisa po kami ng buong sambayanan, na pauwi na po yung dapat matagal nang umuwi, pasagutin na yung marami dapat sagutin. Speaking of pala, kilos sa protesta, yung binabanggit mo kanina, Sir Carlos, by November 30, may mal mas malaking kilos protesta kumpara nung September 2021. E, saan ho ba ito uh, idaraos at yuwahi hiwahiwalay ho ba mga lugar? Lumahok po yung uh, TUCP duno sa September 21 na naging pagkilos at ngayon po kami ay nagpaplano rin na sumali po din sa mga malawakang pagkilos papunta ng November 30 pero sa ngayon po ay patuloy pong uh, uh, pinag-uusapan yung mga detalye kung kaya uh, kami rin po ay nakaabang sa kahit anong developments at sana po no bago dumating yung November 30 yung number one po dito sa aming panawagan dito sa joint open letter namin sa Pangulo, which is yung kulungin niya po no, collectively yung business at yung labor na hindi hmm. po niya nagawa for the last three years ay sana po magawa before matapos yung November 30. Po, sir, baka meron pa ko kayo mga karagdagang pampanawagan habang uh, papalapit po ang uh, Nobyembre 30 ha, at na uh, habang wala pang uh, napapanagot ika ng na mga government official, na mga sangkot po dito sa flood control anomaly. Opo, bukod po dun sa open letter na nilabas po ng employers at labor, ang ating pong mga manggagawa, no, lahat ng mga pinakamalalaking trade unions na under sa National Wage Coalition ay naglabas din po ng pahayag patungkol po dito sa usapin ng corruption. Bukod po sa hustisya, dun sa mga nagnakaw sa kaban ng bayan, ay kami rin po ay nananawagan na dapat tutukan din po yung mga panukalang batas na pinakamahalaga po sa ating mga manggagawa at kanilang pamilya katulad ng 200 pesos na legislated wage increase. 97% po ng ating mga kabayan ayon sa Pulse Asia Survey ang tingin po sa gobyerno napaka widespread ng korupsyon. Kung gusto po nating ibalik yung tiwala ng ating mga kababayan sa pamahalaan, dapat po yung ating pamahalaan makinig po sa tao at ipasa na po yung mga panukalang batas na mas magpapadali sa kanilang buhay. Kasi hindi po namin maipapaliwanag sa ating mga manggagawa na yung 200 ipinagkakait habang trilyon-trilyon, bilyon-bilyon po ang ninanakaw, winawaldas po ng iilan sa atin. Alright, marami pong salamat Sir Carlos uh, Miguel Oñate sa inyo pong oras. Magandang uh, tanghali po. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Mabuhay po kayo. Good luck po sa inyo. Uh, Sir Carlos uh, Miguel Oñate ang tagapagsalita po ng Trade Union Congress of the Philippines.